Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mahigit siyam na raang libong mga puno na ang naitanim ng O V P sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na sa B A R M M. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Patuloy ang pagsasagawa ng tree planting and growing activities ng O V P sa pamamagitan ng sampung satellite offices. Base sa datos, umabot na sa mahigit nine hundred thousand na mga puno ang naitanim ng tanggapan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa nasabing bilang, mahigit twenty-two thousand nito ang nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabilang na sa Panglima Sugala sa Tawi-Tawi, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Cotabato City. Mula rito sa bayan ng Kapay sa Lanao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
O V P nagsagawa rin ng tree planting activity sa Hermosa, Bataan. Ang detalye, abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.